Nakapagtala ng higit three thousand three hundred dengue cases ang Integrated Provincial Health Office o I P H O South Cotabato mula Enero hanggang nitong Agosto labing-sais. Ito ayon kay I P H O Health Education and Promotion Officer Eldon Hanserame ay bahagyang mas mababa ng apat na porsyento sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Gayunpaman, ayon kay Serame, ang I P H O ay nakapagtala ng one hundred twenty-six new cases ng dengue mula nitong Agosto ten hanggang labing-sais. Ito anya ay mas mataas ng twenty percent sa naitala nila nitong Agosto tres hanggang labing-singko. Binigyan diin pa ni Serame na ang dengue ay di na maituturing na seasonal ngayon. Ibig sabihin nito ayon kay Serame, umaatake ito sa buong taon. Aminado si Serame na minsan na ring umabot sa epidemic threshold ang dengue cases sa South Cotabato ngayong taon. Ito'y kinasawi rin anya ng pito katao. Pero napigilan ang patuloy na pagdami nito dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng Mosquito Diseases Program ng mga L G U.
May ginauhag no padayon ang aton nga four S. Actually subong may ara man kita sa forty taob pang balik karon ang mga pwede pangitlogan or pwede pangistaran. Lamok, pakpak sa mga paso nga wala na ginagamit. Pwede gihapon ay nila mapangitlogan. Uh, takip, takluban naton ang mga pwede pangitlogan nga.
Si I P H O Health Education and Promotion Officer Eldon Hans Serame. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.